So magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kababayan, at lalong lalo na po ang mga kababayan po natin na nandyan sa ibang bansa. Ayan, ito mayroon po akong ipapakita sa inyo na isang halaman. Halaman dito po sa ano sa tabi ng mga palayan, dito po sa ano sa gilid ng palayan. Ayan. Sabi, ito daw po ay kinakain. Ah, ang tawag po dito ay ah, pipino. Pipinong layas, yung mga maliliit po na pipino. So, ayan, nangunguha po ako para tingnan natin kung ano nga ba talaga ito. At mayroon naman po akong mga nakikita na kumakain nito. Pero hindi ko po alam kung talagang kinakain ito kasi hindi pa naman po ako nakatry. Ayan, kukuha po ako para ipakita ko po sa inyo kung sino ang mga nakakain na nito at kung ano nga ba ang lasa ng ah, tinatawag na pipinong layas. Pipinong layas kasi sinasabi po itong pipinong layas kasi uh, kahit saan po ito tumutubo dito sa tabi ng palayan. Habang ako naghihintay ng kasama ko na nangunguha ng isda. So makikita po ninyo, nandito ako sa gilid ng palayan. Ayan, mamaya po tapusin po ninyo itong aking video at mayroon pa po itong uh, kasunod sa pinakanghulihan. Ayan, habang po ako ay nangunguha ng ano, pipinong uh, layas. Ayan, tingnan nyo po ang bunga nito. Ayan, pipino nga po ito. Uh, pipinong maliliit. So nakikita ko lang po ito sa mga ano sa mga video mga video creator na uh, napapanood ko. So siguro nga po talaga kinakain ito dahil marami nga po ang nagsasabi na kinakain ito. Pero wag po na wag na po natin muna itong subukan kasi ipapakita ko muna ito doon sa uh, isa kong kasama kung kinakain talaga ito. Uh, mangunguha muna ako. Ayan, ang dami ng bunga. Ayan, oh. Ang ano nito, ang hinog na ay itim. Ayan, maitim. At green naman yung hindi pa hinog. So, ayan, ang dami niyang bunga, oh. At masarap nga daw talaga ito. Uh, idudot-dot sa ano, sa suka. Ayan. Ayan, dami, oh. Ang daming bunga nito sa mga gilid-gilid ng palayan. So, ayan. At ito naman mga kababayan, nandito ako sa tabi ng, uh, ay sa gitna ng palayan. So, ayan, sorry po, nandito po ako sa gitna ng palayan. Ayan, nakikita po ninyo ang lawak-lawak dito ng palayan. Sa, dito po ito sa Cabusao mga kababayan. So, ito naman po ay hindi naman sa akin. So, ipinapakita, ipinapakita ko lang po sa inyo kung uh, gaano kalawak at kung gaano ka, ano, kaganda ng mga tanim dito. Ayan. Uh, so, mga kababayan, di ba ang hirap magtanim ng palay bago ito anihin kasi marami ang proseso. Ayan.
So, proud po talaga tayo mga kababayan sa mga nagtatanim ng palay kasi dito tayo nabubuhay sa ano, pagtatanim ng palay yung mga farmers. Ayan. Ah, at yung mga ano, yung mga kababayan po natin, mga kapatid po natin na mga nagtatanim, mga mga masisipag na mga kapatid natin na nagtatanim ng palay. Ayan, proud po tayo sa kanila kasi ang pagtatanim po ng palay ay isa ito sa uh, produkto na araw-araw ginagamit natin, kinakain natin. Ah, sobrang hirap ang pinagdadaanan dito ng mga kababayan po natin kasi kapag ito ay inabot ng tag-ulan, tag-init, ah, malamang na wala pong anihin kapag inabot ng uh, kalamidad at inabot naman ng tag-init, at kapag naman ito ay napiste ng mga uh, yung mga dumadapo dito sa ano sa palayan, yung mga piste sa palay. Ayan, kaya marami po ang proseso sa pagtatanim po ng palay, hindi basta-basta. Kaya proud na proud po tayo sa mga masisipag na mga kapatid, mga kababayan po natin na nagtatanim ng palay, mga kababayan. Kasi sobrang hirap ang pinagdadaanan nila dito bago natin ito makain na palay. Ayan, wala pa pong ano ito, wala pa po itong laman, kumbaga ano pa lang siya, ah, mabubuo pa lang bago mag, ma, mahinog. Ayan, kumbaga sa ano, bubot pa siya. Ayan, oh, ito oh, wala pa po siyang laman. Namumulaklak pa lang kung sa kahoy. So ayan, marami pong salamat sa mga nag-like at mga nag-share. Thank you po.